Hi guys! Luto kami itlog.
That's the sound of the men working on the chain.
Ang init, para akong napapa. Tayo ka, tumayo ka lang dito.
Ang sakit!
<laughs> Mainit na.
Wala pa yan! 30 minutes pa yan!
Put! Bash, hawak yung itlog mo. Salamat sa itlog. May isa ka pa naman.
Okay, magsistay lang ilang minutes yan dyan.
<laughs> Ako saglit lang, pero siya magstay ng 30 minutes. Tapos lalagyan ng mantika.
Okay na yan, alis ka na. Go.
Hi guys. Mission failed. Nasa akin pa rin yung itlog. Biglang lumilim. Eh, come on, man. Nagre-record ako. Napunta sa lilim yung ano, frying pan. And ayun lang. Yung itlog din di naluto. Babalik ko na lang kay Bash. Ayun lang. Sorry, Bash. Nasa akin pa yung itlog mo. Bye.